Magandang araw po sa ating lahat. Kami pong inyong kapulisan sa Placer M P S ay humihingi ng tulong. Kung sino man po ang nakakita kay Sir Ronnie Tumbaga kagabi hanggang madaling araw kanina, or kung alam nyo at kakilala nyo ang mga naging kasama ni Sir Tumbaga bago po siya mamatay.
Nahimong motibo aning uh, pagkapatay nining usa ka magtutudlo diri sa Placer?
So, um, good afternoon sa tanan. So far karon wala pa ta ma-identify na motive kung unsa jud ang motive kay as of this time wala pa tay state witness, wala pa tay witness na nakakita jud ng panghitabo. Unya, um, may persons of interest na tayo under investigation pa.
Mm.
Ang motive di pa natin ma-determine, and then ang cause of death hindi pa rin natin ma-determine since um, nag-stop tayo ng SOCO.
Mm.
Inaantay natin yung result para malaman natin kung ano yung cause of death.
Hmm.
Uh, ma, na, naa bay nakita inisyal nga uh, daoy pagpangawat nga nahitabo o gipatay lang yun?
Initially, sabi ng kapatid tsaka ng mama, uh, may mga alahas yan siya, um, mga silver, mga singsing.
Mm.
So during sa investigation natin, um, we found out na nawawala yung mga alahas na yun, including daw yung cellphone.
Mm.
Pero hindi pa natin ma-determine talaga kung ano yung um, estimated cost ng mga stolen, and then hinahanap pa rin namin ngayon yung motor niya.
Mm.
Kasi as of this time, nawawala yung motor niya.
Ma'am, sa nasayran, ma'am, posible ba nga tulis o intentional kini nga tulis, ma'am, o ah, barkada kini nga misulod sa iya nga kwarto?
Ah, hindi natin pwedeng walain yung, yung ganyang bagay, pero kasi ang walang force of entry sa bahay.
Mm.
Ibig sabihin, pwedeng kakilala niya lang, kaibigan, katrabaho, yung kasama niya kagabi.
Mm.
Uh, sa kuman, no, uh, ang ako lalaman ika sulti, uh, I ask the cooperation mga sa mga silingan diri, no, na makahimo makatabang sa pagsulbad aning mga panghitabo ng uh, Sir Ronnie, Doctor Ronnie Tumbaga, na mao po'y akong uh, good friend, no, mao na na medyo na-shock kita sa mga panghitabo, and uh, Sir Ronnie is very active, no, isip usa ka teacher and also sa advisory council sa atong kapulisan.
Mm. Mm.
But uh, sa karon lagi, I'm still waiting, no, sa ongoing conduct of investigation, and we are waiting pa kung unsay na-establish sa ato mga kapulisan. And after that siguro um tan among uh, tan-awon tanan mga uh, uh, amo himuon, no, para madali mahibaw-an kung kinsa ang perpetrator kani nga panghitaboan.
I-report or itawag sa aming opisina dito po sa numerong zero nine nine eight, five nine eight, seven three four three. Ulitin ko po, zero nine nine eight, five nine eight, seven three four three. Maraming maraming salamat po.